Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao City, Davao Region, at sa buong Mindanao Region, at sa lahat ng mga Bisaya, no? Mga Mindanaoan sa buong mundo. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko din po OFW sa around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, never mind sa aking background ha, kasi andito ako sa Department of Kitchen ng amo ko. So, yung topic natin ngayon mga lalabs, mga bayots, ito na. Parang nag-alala na kaya ngayon ang administrasyon ni Bongbong Marcos? Dahil itong presidente ng Bangladesh, wala na, kahapon, no? Nag-resign na po siya in live television dahil sa matinding protesta, no, ng tawag dito, mga tao doon, at libo na po, thousands na po yung namatay, tapos mga injured dahil nga sa pangit ang eyeglass na to eh. Hindi na nagustuhan ang kanyang mga pamamahala dahil grabe yung krimen na talaga doon sa kanila. Kahit yung mga dito mga kakilala naming mga Bangladeshi, eh, hindi naman lalaki, may lalaki din, may babae na tinatanong namin kasi may mga trabahante din dito sa bahay ng amo ko, lalo sa mga garden nila dyan. Bangladeshi po ang nagtatrabaho. So, nung weekend na nakaraan, tinanong ko anong nangyari sa lugar ninyo, eh, bakit kako eh ganon. Sabi niya, nagsawa na ang mga tao sa pamumuno ng kanilang presidente doon na parang Marcos na rin ba? Marcos Senior. Wala din daw sila doon kalayaan, tapos sobra, number one daw talaga din sa kanila corruption. Kaya yun, ano na sila. So ito, dahil sa pag-demonstrate ng mga tao sa kalsada, kahit maraming namatay, nasaktan, napilayan, etc. Kung ano, injured, kumbaga, in general, eh, matagumpay po nilang napatalsik si Sheikh Hasina sa Bangladesh. So, ang tanong, kailan si PBBM at susunod kaya siya dito? Oh, so dito sa Google, Sheikh Hasina's exit came from after hundreds of people were killed in a crackdown on demonstration that began as protest against preferential job quotas or quotas and swelled into a movement demanding her downfall. Eh, hindi natin alam kung ano talaga yung mga nangyayari doon, pero sabi ng dati kong amo na ano ba tawag sa kanya dati doon sa Saudi Arabia?
Manager din siya, pero sa company na pinasukan ko, nakalimutan ko na yun eh. Yun nga kasi sila, eh, part ng politics ang pamilya na referred sila doon sa napatalsik na presidente. So, iba-iba ang kanilang mga sinasabi, no? Hanapin ko nga yung chat naming dalawa. So, yung internet daw doon sa kanila ay tag ilang araw bago bumabalik. <laughs> Kung walang kwenta na yung internet sa Pilipinas, mas grabe pa pala. Walang kwenta ang internet sa Bangladesh. So, sabi ko sa boss ko dati, ayun, nagtanong ako, no, "Salam Abu, what happened to your country? A lot of students had died because of protest." Yun ang sabi ko. Sabi niya dito, yun nga, nagsorry siya, wala daw silang internet few days, last few days. So, sabi niya dito, opposition party and Islamist terrorist. Ito yung dahilan. Terrorist took the opportunities of students protest against quota system for freedom fighters family in government jobs and did all a lot of damages of government properties, plus killed all those peoples. Whole Dhaka city become like Gaza doon sa Palestine. Parang Gaza doon sa Palestine for last few days. Sabi niya dito, "I can't explain how bad it is. They just entered inside students' protest and did all the bombing and killing of innocent students." So, parang ang siste dito, parang yung gaya ng mga military. Eh, military NPA sa Pilipinas. Pupunta sa mga lugar, mambomba doon, tapos galitin yung tao, pagbintangan yung, halimbawa, presidente. So, yun. Tapos, sinira daw nila, they killed a lot of government forces too. So, ang punot dulo nito, mga lalabs, mga bayot, sa kaguluhan kung bakit napatalsik ang presidente ng Bangladesh ay itong oposisyon sa kanila, kagaya sa atin, Liberal Party, mga dilawan, ganyan, no? Plus, dinagdagan ng mga Islamist terrorist. So, yung iuupo nila ngayon dyan, nakapalit ni Sheikh Hasina, ay isang miyembro or itinalaga nitong Islamist terrorist na to at ng opposition. So, yun. Sabi dito pa ni Abu, it's all political issues. Opposition and Islamic group tried to remove Hasina's government. So, yun yung chat niya sa akin. So, yun, sinira daw nila yung bagong, yung pinagmalaki. Maganda pa naman yun, no? Yung metro railway nila doon na nagkakahalaga daw ng $32 billion. So, marami daw yung na-damage ng mga bahagi nun, no?
So, yun, yung anak daw niya, pinadala na niya sa pinabalik na niya sa Canada, tapos lagi daw may curfew, state of emergency because we were very worried. Ayun na, no? So, yun yung dahilan doon. So, lahat na yun, ganid na yun, mahalin din na bilihin, etc. At yung walang humpay, mga lalabs, mga bayots, na patayan. Grabe din ang mga krimen na nangyari sa lugar ng Bangladesh, no? So yung sinapit pala ni Sheikh Hasina ngayon, nangyari din pala sa kanyang tatay, parang kay President Marcos Sr., na kung saan pinatalsik din siya ng taong bayan. At ganun din ngayon si Sheikh Hasina kasi tatay niya dati. Sabi dito, elsewhere in Dhaka, protesters climb atop a statue yung kanyang tatay daw, no, na yung ano doon nakita ko kanina sa balita na yung rebulto doon na pinatayo ng founder Sheikh Mujibur Rahman and began chiseling away at the head of an axe kasi tinanggal talaga yung nahulog, nagsigawan talaga yung mga tao doon, no? Ang daming nagbi-video noon. So ito, the flight into exile ended at a 15 years second stint in power for Hasina has ruled for 20 of the last 30 years as leader of the political movement inherited from her father. So ito na yon, assassinated with most of his family in 1975. Yung ano doon nila. So yun, namana niya yun. So ang tanong dito ngayon, mamanahin din kaya ni Pangulong Bongbong Marcos ang sinapit ng kanyang ama? Kagaya dito kay Sheikh Hasina ng Bangladesh, o ganun ang nangyari sa kanyang tatay, na-assassinate pa ang buong pamilya nila, siya lang natira. So yun, tawag dito, siya lang ang natira. So iniupo siya parang Cory. <laughs> Namatay si Ninoy, si Cory na upo presidente. <laughs> Ganito yung style nila doon, no? Uso din pala sa kanila yon. So tumakas ito si Sheikh Hasina papuntang India, tapos after India, didiretso na siya sa London, no? Doon na siya manirahan siguro. Para makaiwas na rin sa mga masasamang tao, baka ipapatay din siya or papatayin. So yung kanyang ano, sabi pa dito, Hasina was disappointed that after all her hard work for a minority to rise up against her, Joy said she would not attempt to mount a political comeback. Eh, hindi na siya makakabalik dyan. Kasi wala na eh. Hawak na sa liig ngayon. Ang problema kasi, mga lalabs, mga bayots, once hawak ka dito ng sinasabi ni Bilal, Na Islamic, ano ba itong sinasabi niya dito? Islamist terrorist sa kanila, oh, pati itong opposition, ewan ko lang kung may maganda pa bang mangyayari. Let's see, sa Bangladesh after mga few months or a year now, no? Dahil iba pag humawak itong Islamist terrorist at saka itong opposition sa kanila doon. Tingnan natin. Ay, lumulobo pa naman yung kanilang population no? Around 170 or 180. Something ganyan yung million ang kanilang population. Tapos maliit din na bansa. Yun, no? Lumulobo. So, ito yon. Kailan kaya <laughs> mangyayari kaya ito kay Bongbong Marcos? Pwede. Dahil sa ginagawa ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos, sobrang hirap. Daming walang trabahong tao. Mahal na bilihin. Inflation natin nagtaas. Lumobo ang utang ng Pilipinas. Uutang sila naman ngayon ng kulang-kulang 2 trilyon. Pandagdag doon sa kanilang 6.5 ba yun? Or 6.3 trillion pesos na budget for 2025. The rest noon, yung iba, uutangin yun. At lulubo ang utang ng Pilipinas next year, 2025, by 17 trillion, mga lalabs, mga bayots. Daming karahasan ngayon ginawa sa Pilipinas. Daming mga kabataan, lalaki, babae, kahit hindi naman bata, may mga edad, nagkandawala ngayon by kidnapping, walang ginawa ang ating administrasyon, lalo na yung PNP. Busy sa Davao, busy sa panghaharas doon sa Kingdom of Jesus Christ, busy sa pangbababoy sa mga Duterte, ganyan. Busy sila sa Davao. Wala silang paki. Ang administrasyon natin ngayon, busy din sila sa party, etc. Tawag dito, pagpalakas ng kanilang puwersa, ng kanilang mga partido, kung ano-ano pa. Walang pakialam sa taong bayan ngayon na nanlilimahid sa hirap. So, posible po ito, mga lalabs, mga bayots. Once meron dyan, titindig talaga, lalo na dyan sa men in uniform. Yan lang naman siguro ang hinihintay dyan sa Pilipinas. Pag may titindig dyan, tingnan lang natin kung ano yung sinapit ni Sheikh Hasina. Ay sinapit ng kanyang pamilya, tapos sa kanya naman ngayon, oh, baka mangyayari din yan kay Bongbong Marcos. Sasapitin din niya, di ba guys? Sinabi ni Tatay Digong.
Huwag mong hayaan na baka sasapitin mo ang sinapit ng iyong ama. So, ang tanong, kayong mga taga KOJC, oh, dyan sa Davao, kanus-a pa man intawon mo mulihok, kanang kuan na, kanang lugmok na jud mo. Oh, ano pang silbi nun? Hanggang ngayon, mintras maano pa, gumalaw na kayo. Dahil walang mangyayari kung meron tayong adik na presidente na tahimik sa mga isyu sa kanya. Tatawanan lang niya, wala siyang ginagawa. No? Wala din siyang pakialam sa pagmahal ng bilihin ngayon. Basta sila, puro lang nakaw ng nakaw ng nakaw. Aayuda ng konti, tapos tagaliig ang kanilang binubulsa. O, yung mga flood control, mga kung ano-ano, etc. Wala. Walang nangyayari. Kaya mag-isip-isip na kayo dyan sa Pilipinas, no? Ito, mayroon na tayong role model, si Sheikh Hasina ng Bangladesh. So, kailan sa Pilipinas? Tanong, ulitin ko. Ang sinapit ni Sheikh Hasina ng Bangladesh, sasapitin din kaya ni Bongbong Marcos? Ang tanong, kailan yon mangyayari? So, hanggang dito lang. Maraming salamat. Stay safe and God bless. Bye-bye.